Idol, uwi na kami mga idol. Grabe, the best dito mga idol. Oh. Ayan oh. Ganda ng place dito mga idol. Ayan. Ayan. Pero puntahan mga idol, grabe. The best. Kaya okay lang. Best pa rin. Ayan oh. Puro sagingan tayo mga idol oh. Ayan oh, ang lawak. Ayan. Wow! Ganda ng daan dito mga idol. Ayan oh. Shoutout nga pala sa taga rin eh. Ito nga. Ayan. Karambo! Yan mga idol, grabe, may pastuhan sila yun. Grabe, the best oh. Yan oh. Ang daming bunga ng buko mga idol oh. Tayo nyo naman oh. Ayan oh. Kaya ko kaliliit, ayun oh. Ayun oh mga idol oh. Oh, ganda, ganda. Ang daming bunga mga idol. Shoutout nga pala sa taga rin eh. Maraming baka sila. The best mga idol. Grabe, the best. Ayun yun oh. Ito sinunog ano?
Ah.
Sinunog.
Para magka para mapugol ulit.
Ah, ganun. Ah, para hindi ano, hindi na magtabas, ganun. Sinusunog na lang. Ah, ganun pala yun. Grabe, ganda ng palay dito mga idol. Oh. Lawak oh. Yan. Ganda ng place mga idol. Hello, baby! <laughs> Galakad eh. Ito mga idol, grabe. Galakad lang siya. Galing siguro sa school mga idol. Ah, sana idol, pasok sa rin ng YouTube channel, no? Janjel TV mga idol. Share that, like mga idol, no? Ayan. Yan, may baka mga idol, oh. Ayan, oh.
Nakiraan ho. Wala na cemetery ito, mga idol. Cemetery, oh. Yan, oh. Wow, the best talaga dito, mga idol, oh. Ang lawak ng palayan dito, mga idol, oh. Ayan, oh. May the best man din, mga idol. Kada best ay, kada best din yung place. Ay, kagaling.